Gawa tayo ng ano, yung mangga.
Nandyan lang naman yung YouTube ko eh.
Lagyan natin ng sibuyas kamatis.
Buksan nyo. Wala lang upload.
Ayan. Tapos luto tayo ng sinabawang isda. Yun. Yan na guys, kumukulo na po.
Pwede na pang vlogs.
Laguto, laguto.
Baka, baka yumaman to si Lloyd sa vlog. Uwi na to.
Tapos may sinaing na tayo. Kakain na lang kulang yun guys. Oh. Mga kakain ng mga... Anong tawag dyan, Gaw?
Grabe pala mayaman to ni Sam Versosa.
Ewan ko. I- ewan ko daw, ewan, ewan.
Basta ganyan lang yan.
Susah.
Masarap to sa daing eh.
Ayan. Tapos meron tayong danggit guys, oh. Yun ang sausawan, oh. Banayad. Tapos ito pa, oh. Yung sinasabing sa Qatar lang ang may daing.
Yo, ilunod mo.
Saan?
Yan, daing.
Yan guys. Guys, dito na tayo, ha. Yan. Daing, daing, daing. Yan. Isa-isahin natin para masabi niya na legit yung, yung danggit to gaw, no?
Hmm.
Yun. Uy, dapat pala to, mabilis to gaw. Isa-isa lang yung pag-ano natin para masarap yung
Ano, hindi natin nabati si Chloe.
yun.
Nakalimutan natin. Birthday pala ni Chloe kahapon. Plato mo ka. Hindi ko naalala yung birthday niya. Diyan may malalim. Kasi sila madam yung birthday niya nakaraan mo.
Ay, ito. Hindi ano yun, sa daing.
Oo, pwede na yan. Pwede pa tayo mag tayo.
Yun, luto na guys, oh.
Magkano na yung cake? Kasi sa one hundred sixty tayo, sarap.
Kumukulo na guys. Isda na lang ang kulang.
Nabenta pa namin sa kilo.
Pwede na siguro to gaw, no?
Dahil siguro.